Bago ko nakilala ang social media, naroon muna ako sa totoong mundo. Tahimik akong tipo ng tao. Mahiyain, maraming iniisip, pero bihirang magsalita. May mga pagkakataong gusto kong sumigaw, pero piliin ko na lang maging manahimik. Kasi sa totoong buhay, hindi laging nakikinig ang tao. Minsan, kahit anong paliwanag mo, hindi ka pa rin nauunawaan. At doon ko unang naramdaman ang tanong na ito. May saysay ba ang boses ko? Noong una, simpleng libangan lang ang social media. Picture dito, caption doon, pero habang tumatagal, napansin ko, may kapangyarihan pala ito. Dito ko nakita ang mga tula na umaabot sa milyon, mga kanta na nagpapaiyak, mga kwento na nagbibigay pag-asa. At doon ko naisip, kung kaya nila, baka kaya ko rin. Unang beses akong nag-post ng tula. Kinakabahan ako. Paano kung walang mag-like? Paano kung pagtatawanan lang? Paano kung hindi sapat ang boses ko? Pero pinindot ko pa rin ang post. At kahit konti lang ang mga nakakabasa, may isang nag-comment. "Salamat, ito ang kailangan ko ngayon." Doon ko naiintindihan, ang sining, hindi nasusukat sa dami, kundi sa tama. Kung may isang pusong natamaan, sapat na. Pero hindi laging madali. Sa social media, madali kang mahulog sa comparison. Mas maganda siya, mas maraming views sila, mas viral sila. At minsan, nawawala ang sarili kong boses sa ingay ng mundo. May panahon na tumigil ako. Napagod, natakot, baka wala talagang makinig. Baka hindi sapat ang sining ko. Pero isang gabi, habang nakatingin ako sa screen, naaalala ko kung bakit ako nagsimula. Hindi para sumikat, hindi para sa likes, kundi para mapahayag. Sining ang nagbibigay mukha sa damdamin. Sining ang nagbibigay boses sa katahimikan. Sining ang nag-uugnay sa mga puso kahit gaano kalayo. At sa panahon ng social media, ang sining ay mas buhay kaysa dati.
Facebook, TikTok, YouTube. Hindi lang sila apps, entablado sila. Dito napapakinggan ang mga hindi naririnig noon. Dito nakikita ang realidad na tinatago ng lipunan. Dito nagsisimula ang kilusan. Dito nabubuo ang komunidad. At ako, isa lang akong kabataan, pero may hawak akong platform. At sa maliit na platform na 'to, pwede akong maghihikayat, magmulat, mag-inspire. Oo, may dilim, may fake news, may cyberbullying, may inggit at pressure. Pero tandaan, ang social media ay tool lamang na sa gumagamit ay tunay na kapangyarihan. Kaya bilang kabataan, ako'y may responsibilidad. Hindi lang gumawa ng content, kundi gumawa ng kahulugan. Kaya ngayon, hindi na ako nahihiya. Hindi na ako natatakot. Kapag may nais akong sabihin, sinasabi ko. Kapag may tula ako, binibigkas ko. Kapag may kwento ako, ibinabahagi ko. Dahil baka may taong naghihintay lang marinig ang boses ko. At baka ang boses ko ay magiging lakas niya. Ako, ang masining na nagpapahayag sa social media, ay hindi lang tungkol sa galing, kundi sa katotohanan. Hindi lang tungkol sa trending, kundi sa pagtingin sa kapwa. Hindi lang tungkol sa views, kundi sa pag-abot sa puso. Ako si Vien Marie Gurrea, isang kabataan, isang alagad na sining. At sa panahon ng social media, hindi ako mananahimik. Dahil ang boses ko ay hindi lang para sa akin, kung hindi para sa lahat.